Kabanata 1836. I'm merely offering a suggestion. Kung papatayin mo siya o hindi, nasa iyo ang lahat, sabi ni Sebastian sa malalim na boses. Sa huli, tinanggap ni Luna ang payo ni Sebastian. Naunawaan niyang mabuti na kahit pigilin niya ang pagkilos, hindi magdadalawang isip si Zoro na patayin siya. Ang kanyang ama ay napunta sa pag-iisa, malamang na nakikita na ang isang nakamamatay na salungatan sa pagitan nila ay hindi maiiwasan. Talagang malupit at walang awa ang realidad. Bagamat makapangyarihan si Zoro at namumuno sa napakaraming mabibigat na subordinate, si Luna, bilang Crown Princess, ay may mas maraming taga-suporta. Sa tabi ni Sebastian, kitang-kita ang kinalabasan. Nang sa wakas ay naayos na ang alikabok, hindi binaigo ni Luna si Sebastian, binigyan niya siya ng saganang mapagkukunan ng paglilinang at pinahintulutan siya ng walang limitasyong pag-akses sa iba't ibang makapangyarihang mga diskarte at banal na kakayahan. Mabilis lumipas ang oras. Mabilis na umunlad ang cultivation ni Sebastian sa loob lamang ng ilang buwan, naabot ang 8-star Transformative Deity Realm dahil sa napakalaking resources na kanyang itapon. Sa panahong ito nakatanggap si Sebastian ng nakakaalarmang balita: ang Demon Tribe ay naglunsad ng malawakang pagsalakay laban sa sangkatauhan. Ang sangkatauhan ay lubos na walang kapangyarihang lumaban. Agad na inutusan ni Sebastian si Luna na i-rally ang puwersa ng Celestial Region habang sila ni Sabrina ay nagmamadaling bumalik sa Perpetual World ng buong bilis. Sa kanilang pagdating, sinalubong sila ng isang kakilakilabot na larangan ng labanan na basang-basa sa dugo, na puno ng walang katapusang pagpatay. Upang maging mas tumpak, ito ay isang one-sided massacre. Ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng dalawang panig ay napakalaki. Sa panig ng tao, mayroon lamang ilang dosenang cultivator sa Transformative Deity Realm, karamihan sa kanila ay mga reclusive old monsters o malalakas na figure na naglakbay mula sa malalayong domain para tumulong. Sa kabaligtaran, ang Demon Tribe ay mayroong libu-libong Transformative Deity Masters. Ang dalawang panig ay hindi lamang sa parehong antas. Nakatayo si Sebastian sa larangan ng digmaan, nanunood habang sinisira ng Demon Tribe ang lahat ng nakikita, walang iniwan kundi ang pagkawasak sa kanilang kalagayan. Noong una, wala siyang naramdamang simpatiya sa Violeta Sacred Ground. Pagkatapos ng lahat, walang awa nilang pinalayas siya, at nagtanim siya ng matinding hinanakit dito sa tinatawag na Sacred Ground.
Ngunit habang kinukuha niya ang eksenang nasa harapan niya, nakita niya si Orion, ang Eclipse Peaks Peak Lord, nakatayong duguan ngunit hindi sumusuko habang siya ay desperadong lumaban sa walang tigil na pag-atake ng Demon Tribe. Nakita pa niya si Pauline, ang apo ni Orion. Ang kanyang maliit na katawan ay nagpupumilit na lumaban sa mga puwersa ng demonyo, ngunit siya ay lumalaban pa rin ng buong lakas. Nakita niya si Caitlin, ang kanyang minamahal. Ang kanyang mukha ay nakatakda sa determinasyon habang siya ay mahigpit na nakikipaglaban sa kanyang mga kalaban. Nakita niya ang kanyang mga kaibigan, sina Anastasia at Sierra, na pagod na pagod, ngunit ayaw pa ring mahulog. Isang alon ng emosyon ang bumalot sa loob niya. Sa larangan ng digmaan, ang taksil na si Porter ay buong pagmamalaki na nakatayo sa gitna ng Demon Tribe, ang kanyang boses ay puno ng pagmamataas habang siya ay sumisigaw, "Orion, itigil ang walang kabuluhang pagtutol na ito. Sumuko ka na, at baka hahayaan ka naming mamuhay tulad ng hamak na uod mo." Sumabog ang galit ni Orion. Dumadagandong ang boses niya habang sumisigaw, "Porter, Taksil, Kaiya Hiyangker. Ang iyong pagtataksil ay nagdulot ng kahihiyan sa ating sagradong lupa. Kahit na mamatay ako dito ngayon, hinding-hindi ako yuyuko sa Demon Tribe." Si Pauline ay sumigaw sa galit, "Porter Cordell, haharapin mo ang banal na parusa para dito." Nag-alab sa galit ang mga mata ni Anastasia habang sumisigaw, "Ikaw nakasuklam-suklam na taksil. Pagbabayaran mo ang iyong pagkakanulo." Humihingal sa pagod, nakahanap pa rin si Sierra ng lakas para sampain, "Kaawa-awa kang halimaw. Mamamatay ka sa miserableng kamatayan." Si Porter, gayunpaman, ay nanunuya lamang. Emph. Mga matigas ang ulo. Kung ganoon ay maghanda na kayo na durugan sa ilalim ng kapangyarihan ng Demon Tribe. Noon lang, gumalaw si Sebastian na parang multo, na biglang sumulpot sa kanilang lahat. Nagulat si Orion sa kanyang pagdating, at hindi niya maitago ang pagkalito sa kanyang boses. "Sebastian, bakit ka naparito?" Malamig at desidido ang boses ni Sebastian habang sinasabi niya, "Peak Lord, baka magalit ako sa sacred ground, pero hindi ako tatayo at panoorin kang mamatay." Biglang sumigaw si Pauline, "Sebastian, please help us." Bumaba ang tingin ni Sebastian kay Caitlin, at isang kislap ng init at determinasyon ang sumilay sa kanyang mga mata. "Caitlin, huwag kang matakot. Nandito ako." Bahagyang tumango si Caitlin, puno ng tiwala at pagtitiwala ang kanyang mga mata.
Kabanata 1837. Pinagmasdan ni Porter si Sebastian, nanlalaki ang kanyang mga pupil sa pagkabigla bago napalitan ng galit ang kanyang mga tampok. Sebastian Wilder. Maglakas loob kang lumakad sa sarili mong kamatayan. Ngayon na ang katapusan mo. Sigaw niya. Gumapang ang mga labi ni Sebastian sa isang mapang-asar na ngiti. Ang talunan na tulad mo ay nangangahas pang magyabang. Porter Cordell, huwag mong ipagpalagay na ako rin ang Sebastian na minsan mong natapakan. Ang ekspresyon ni Porter ay nabaluktot sa galit, at ang kanyang mga mata na duguan ay nanlilisik sa sama ng loob. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at dumura, nagbago ang panahon. Ngayon, dudurugin kita sa ilalim ng aking mga paa at pahihirapan ka hanggang sa magmakaawa ka sa kamatayan. Isang malamig na panunuya ang pinakawalan ni Sebastian. Sa ikaw lang mag-isa. Mag-ingat ka na hindi ka makakagat ng higit sa kaya mong nguya. Sa sandaling magsalita siya, isang nakakatakot na aura ang lumabas sa kanyang katawan. Ito ay malawak at napakalaki, tulad ng isang puwersang may kakayahang basagin ang kalangitan. Ang presyon ay naging isang umuungal na unos, na nagpapadala ng buhangin at mga labi na umiikot sa kalangitan. Napuno ng kumpiyansa at panghahamak ang tingin ni Sebastian. Para bang si Porter ay isa lamang insekto na madaling durugan sa ilalim ng kanyang mga daliri. Sa sandaling iyon, nag-aalalang tumawag sina Anastasia at Caitlin, puno ng pag-aalala ang kanilang mga mukha. Sebastian. Ang Demon Tribe ay may hindi mabilang na makapangyarihang mga mandirigma. Huwag mong itapon ang iyong buhay. Umalis ka na lang. Ngunit si Sebastian ay tumayong matatag, ang kanyang boses ay lumalakas na may hindi mating na pangangibabaw, bakit ako matatakot sa mga demonyong hamak na ito? Ngayon, puputulan ko ang taksil na ito at paprotektahan kayong lahat. Sa sandaling bumagsak ang kanyang mga salita, ang anyo ni Sebastian ay naging malabo, na parang kidlat na sumugod patungo kay Porter. Umungol si Porter sa pagsuway habang buong lakas niyang itinaas ang kanyang kamao. Ang napakalakas na puwersa sa likod ng kanyang suntok ay umungol sa hangin na parang rumaragas ang bagyo. Dali-dali namang tumabi si Sebastian, parang anino ang kanyang mga galaw. Sa isang iglap, gumanti siya ng mapangwasak na hampas ng palad. Ang kanilang mga pag-atake ay bumangga sa isang dumadagandong na boom, at ang tunog ay umalingawngaw tulad ng isang bitik ng kidlat sa isang malinaw na kalangitan. Isang napakalaking shockwave ang sumabog palabas, na nagpapadala ng mga pagyanig sa lupa.
Ang matinding puwersa ay bumunot ng mga puno, ang kanilang mga sanga ay pumuputol at nagkakalat na parang mga dahon sa isang bagyo, na walang iniwan kundi pagkawasak sa likuran nito. Pagkatapos ng maikling palitan ng mga karaniwang pag-atake, nagkusa si Porter na ilabas ang kakayahan ng Demon Tribe. Nanlaki ang kanyang mga mata, at sumigaw siya sa isang malalim at masungit na boses, "Dark Demon Claw, punitin ang langit." Sa isang iglap, umusbong ang makapal na itim na usok sa kanilang paligid. Ito ay siksik na parang tinta, dala ang nakakatakot na alingawngaw ng mga tumatangis na mga multo at umaalulong na mga demonyo. Ang itim na usok ay mabilis na nagsama-sama sa isang napakalaking malademonyong kuko, na may taas na dose-dosenang talampakan habang naglalabas ng masamang aura ng purong kasamaan. Sinugod nito si Sebastian ng may kakilakilabot na puwersa, ang malakas na impact ay naging sanhi ng panginginig ng hangin. Saan man dumaan ang malademonyong kuko, ang espasyo mismo ay nabasag at nabasag, hindi nakayanan ang napakatinding lakas nito. Isang malamig na panunuya ang pinakawalan ni Sebastian. Pagbabaligtad ng mga elemento. Sa isang iglap, ang nakapaligid na enerhiya ay naging kaguluhan, umaatungal tulad ng isang rumaragasang alon ng tubig. Isang misteryosong puwersa ang sumabog mula kay Sebastian. Ang ningning nito ay tumagos sa kadiliman, na bumubuo ng matinding kaibahan laban sa malademonyong kuko. Sa sandaling ang napakalaking kuko ay bumangga sa magulong enerhiya, para itong nahulog sa kumunoy, ang kapangyarihan nito ay mabilis na nabawasan, at ang mga sumisitsit na tunog ng kaagnasan ay pumuno sa hangin nang magsimula itong matuno. Nagdilim ang ekspresyon ni Porter, at umungal muli, Demon Flames. Isang agos ng itim na apoy ang bumulwak mula sa kanyang bibig, na kumakalat na parang hindi mapigilan na apoy. Saan man dumaan ang apoy, ang kalawakan mismo ay nabaluktot at baluktot, kumaluskaw sa nagbabantang enerhiya. Ang hangin ay nag-alab, ang naglalagablab na init ay sumasikal, at ang lugar ay naging makapal sa maamong amoy ng nasuyong lupa. Nanatiling tahimik si Sebastian, mahinahon ang boses habang sumisigaw, "Energy Slash." Isang makinang na liwanag ng espada ang pumunit sa hangin, matalim gaya ng unang liwanag ng bukang liwayway, dumiretso sa dagat ng itim na apoy. Habang nagsasagupaan ang enerhiya ng espada at apoy, sumabog ang isang sumasabog na nakakasilaw na liwanag, na sinundan ng isang nakakabinging pagsabog. Ang shockwave ay cataclysmic, gumuho sa buong mga taluktok ng bundok. Nagpapadala ito ng malalaking bato na bumagsak, habang ang lupa ay nagbitak, na bumubuo ng mga nakanganga na bitek.
Isang makapal na ulap ng alikabok at mga labi ang tumaas sa kalangitan, na bumabalot sa larangan ng digmaan sa isang magulong bagyo ng pagkawasak. Kabanata 1838. Slash ng Dimensyon. Muling humampas si Sebastian, nanlalabo ang kanyang mga kamay habang itinutok ang kanyang espada sa langit. Ang hangin ay nanginginig ng marahas, na para bang isang napakalaking hayop ang napunit ang tela ng kalawakan mismo. Sa isang iglap, bumukas ang isang napakalaking dimensional na awang, na nagpakawala ng walang katapusang kalaliman ng kadiliman. Mula sa loob, isang napakalakas na puwersa ang lumundag na parang rumaragasang baha, na humaharurot patungo kay Porter ng may mapangwasak na momentum. Ang umaalingawngaw na hangin ay sumisigaw na parang koro ng tumatangis na mga multo, pinupuno ang larangan ng digmaan ng isang mapang-api at bangungot na aura. Nanlaki ang mga mata ni Porter sa takot. Desperado siyang nagpatawag ng kalasag ng Demon Tribe, ibinuhos ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang depensa. Gayunpaman, agad na nabasag ang kalasag sa pamamagitan ng isang matalim, nakakatalim na bitik laban sa napakalakas ng Dimension Slash. Parang isa lang itong marupok na bubog. Si Porter ay ipinadala na lumipad pabalik, na bumagsak sa hangin. Ang isang daloy ng dugo ay nag-spray mula sa kanyang bibig, na bumubuo ng isang pulang-pula na arko sa buong larangan ng digmaan bago siya marahas na bumagsak sa lupa, nadulas ng dose-dose ng mga talampakan bago huminto. Magical Harmony Blade. Ang dagandong ni Sebastian ay umalingawngaw na parang isang banal na utos, at sa sandaling iyon, isang tabak ng dalisay na enerhiya ang lumitaw mula sa manipis na hangin. Ang talim ay tumibok ng isang misteryosong glow, ang gilid nito ay nagniningning ng halos banal na talas. Ang mga aktibo at passive na enerhiya ay lumalangoy ng mahina sa ibabaw nito, na naglalabas ng hindi makamundong aura. Sa isang pag-iisip, inilunsad ni Sebastian ang espada na parang kidlat. Ang bilis nito ay nakakabulag, at ang trajectory nito ay imposibleng masubaybayan. Ang talim ay hiniwa sa hangin, ang matalim na ugong nito ay tumatawid sa kaguluhan sa larangan ng digmaan. Galit na umiwas si Porter, ngunit kahit anong pilit niya, hindi niya naiwasan ang hindi maiiwasan. Napunit ng espada ang kanyang laman, nagdulot ng malalim, nakanganga na mga sugat, at sariwang dugo ang nagwisik sa lahat ng direksyon. Napaatras si Porter, ang dating mapagmataas na kalmado ay napalitan na ng matinding gulat. Samantala, lumipat si Sebastian kasama ang Phantom Stride. Ang kanyang anyo ay kumikislap na parang multo, na naging imposibleng target. Ang mga mata ni Porter ay nagliliyab, ngunit hindi niya malok ang eksaktong posisyon ni Sebastian.
Lumakas ang kanyang takot, at isang kakilakilabot na realisasyon ang pumasok sa kanyang puso. Hindi niya akalain na magiging ganito kalakas si Sebastian. Natatakot siya na baka ito na ang katapusan niya. Maghandang mamatay. Si Sebastian ay naglunsad ng isa pang mabangis na pag-atake. Ang kanyang Harmony Blade ay nagradiated ng isang matinding, nakakabulag na liwanag, tulad ng isang nagninangas na araw na bumababa sa larangan ng digmaan. Ang talim ay humuhuni ng may kapangyarihan, na para bang nauuhaw sa dugo ng kalaban nito. Sa isang huling pagkilos ng desperasyon, pinakawalan ni Porter ang kanyang ultimate technique. Pagbaba ng demonyo. Isang napakalaking demonyong aparisyon ang bumungad sa kanyang likuran, na may taas na mahigit 300 talampakan. Naglalabas ito ng hindi maarok, mapang-ipang aura. Ang mga mata ng demonyong mapupulang dugo ay kumikinang. Ang nakanganga nito ay bumubula ng itim na ambon, habang ang mismong hangin ay nanginginig sa nakalulungkot na bigat ng presensya nito. Gayunpaman, nanatiling hindi nabigla si Sebastian. Espesyal na artifact brass flask sa kalagitnaan ng grado, absorb. Ang brass flask ay sumambulat na may napakalaking puwersa ng pagsipsip, tulad ng isang hindi nakikitang puyo ng tubig na nilalamon ang lahat ng bagay sa landas nito. Ang demonyong aparisyon ni Porter ay napaungol sa matinding paghihirap. Ang nakakabinging sigaw nito ay umalingawngaw sa kalangitan, habang ito ay dahan-daang hinihila patungo sa abyssal void ng artifact. Nangibabaw ang gulat sa mukha ni Porter. Desperado, tumakas siya. Upper grade espesyal na artifact apricot dilaw na bandila, sugpuin. Ang apricot dilaw na watawat ay bumukas, na nagniningning ng napakaraming banal na kinang. Ito ay katulad ng isang hindi matinag na sagradong bundok na bumababa sa larangan ng digmaan. Isang kislap ng gininto ang liwanag ang naglock kay Porter sa pwesto, ang kanyang katawan ay nagyelo na parang nakagapos ng hindi masisira na mga tanikala. Ang watawat ay kumikislap sa hangin, ang presensya nito ay nangingibabaw sa larangan ng digmaan. Itinulak ni Sebastian ang kanyang espada pasulong para sa isang huling hampas. Ang liwanag ng espada ay pumunit sa hangin na parang celestial na bahaghari, diretsyong tumusok sa dibdib ni Porter ng walang pagkakamali. Ang matinding puwersa ng pag-atake ay cataclysmic, ang nakapalibot na espasyo ay nabasag, at ang tela nito ay nabasag tulad ng marupok na salamin. Ang mga bundok ay gumuho, at ang lupa ay gumuho sa loob, na bumubuo ng malalim na mga bitek habang ang lupain ay nawasak. Isang matayog na ulap ng alabok ang sumabog sa langit, na pinawi ang araw, habang ang nakabibinging dagandong ng pagkawasak ay dumagundong sa kalangitan na parang banal na paghatol. Lahat ng tao sa paligid ay lubos na kinilig sa sobrang lakas ni Sebastian.
Ang larangan ng digmaan, na dating isang magulong unos ng sigaw ng labanan at nagsasalpukan na bakal, ay nahulog sa ganap na katahimikan. Walang bulong, ni hininga. At sa gitna ng lahat ng ito, si Sebastian ay nakatayong matangkad na may hindi natitinag na anyo, na tila isang Diyos ng digmaan na nagkatawang tao. Kabanata 1839. Nanlaki ang mga mata ni Caitlin, at bahagyang nakanganga ang bibig. Gulat at kawalang paniwala ang nakasulat sa buong mukha niya habang bumubulong sa sarili, napakakapangyarihan ni Sebastian. Ang mga mata ni Sierra ay kasing laki ng mga bola ng golf, at siya ay nabigla. Pagkaraan ng mahabang sandali, bumalik siya sa katinoan at napabuntong hininga, siya ba ang Sebastian na kilala natin? He's literally a war god. Nagkatitigan si Rudyard at ang iba pang matatanda sa isa't isa na may gulat sa kanilang mga mata, na para bang sinasabi na ang kapangyarihan ni Sebastian ay talagang hindi kapani-paniwala. Samantala, tuwang-tuwa ang mga apprentice, ang galing ni Sebastian. He's unbeatable. Habang ang lahat ay naliligo sa gulat na dinala sa kanila ni Sebastian, si Selvin naman ay namumula sa galit. Ang kanyang mukha ay naging mas masama sa pangalawang pagkakataon, at siya ay sumigaw, "Brat, ang lakas ng loob mong sirain ang aking mga plano. Papatayin kita." Inilabas niya ang lahat ng kanyang 8-star Transformative Deity Cultivation, at ang nakakatakot na enerhiya ay lumabas na parang buhawi. However, Sebastian merely sniggered. Kahit na ang isang taong ka-level mo ay may lakas ng loob na kumilos ng ganoong kayabangan sa akin. Itinaas ni Selvin ang higanteng spike club sa kanyang kamay, na nagdulot ng mga bugso ng hangin patungo kay Sebastian, ngunit si Sebastian ay kumilos ng kasing bilis ng kidlat at madaling nakaiwas sa kanila. Kasabay nito, ibinaba niya ang kanyang Harmony Blade, at isang blade ng light shot patungo kay Selvin. Nagmamadali, tinanggol ni Selvin ang sarili mula rito ngunit napaatras ito ng ilang hakbang. Sa galit, sinimulan niya ang isa pang pag-atake na mas malakas. Gayunpaman, hindi siya binigyan ni Sebastian ng anumang pagkakataon. Pagbabaligtad ng mga elemento. Kaagad, ang enerhiya sa kanilang paligid ay naging magulo, at ang pag-atake ni Selvin ay nawalan ng direksyon. Slash ng dimensyon. Sinamantala ni Sebastian ang pagkakataong umatake. Napunit ang espasyo, at isang malakas na puwersa ang tumama kay Selvin. Agad na lumitaw ang isang malalim na hiwa sa kanyang katawan. Nang makitang hindi pabor sa kanya ang sitwasyon, sumigaw si Selvin, "Sabay-sabay nating patayin siya, lahat."
Mahigit isang dosenang eksperto sa Transformative Deity ang nagsama-sama at pinalibutan si Sebastian. Hindi natakot si Sebastian. Sa halip, ibinalik niya ang kanyang ulo at humagalpak sa tawa. Magandang timing. Ngayon, hindi ka umuuwi. Gamit ang Phantom Steps, malayang pumagitna siya sa pagitan ng mga dalubhasa ng demonyo at itinaas ang Harmony Blade. Bawat hampas niya ay magdudulot ng tilamsik ng dugo. Magical Harmony Blade. Muli, ipinakita ni Sebastian ang kanyang mahusay na galaw. Maraming mahiwagang espada ang lumitaw ng wala sa oras at lumipad patungo sa mga dalubhasa ng demonyo. Sa sumunod na segundo, umalingawngaw ang mga sigaw ng sakit habang ang mga dalubhasa ng demonyo ay sunod-sunod na natamba mula sa mga pinsala. Lalong tumindi ang atake ni Sebastian, at hindi napigilan ang kanyang momentum. Sa huli, ang mga dalubhasa ng demonyo ay tumakas sa takot matapos siyang makatanggap ng matinding palo mula sa kanya. Habang nasupil ni Sebastian ang pinakamalakas na grupo ng demonyong tribo, nabawi ng mga tao mula sa Violeta Sacred Ground ang kanilang moral at nagsimulang lumaban sa lahat ng mayroon sila. Tulad ng mga mabangis na hayop, pinalo nila ang mga tribo ng demonyo ng labis na ibinaba ng huli ang kanilang mga sandata at tumakas. Samantala, hindi pinabayaan ni Sebastian si Selvin o ang mga nasugatang demonyong eksperto. Tulad ng Grim Reaper, tinapos niya ang kanilang buhay, at wala ni isang miyembro ng mga demonyong tribo ang nabubuhay saan man siya dumaan. Ang bawat pag-atake na ginawa niya ay nagdadala ng isang malakas na pakiramdam ng pangangibabaw at pagpatay na layunin. Ngayon ang katapusan ng mga demonyong tribo. Ang mga katawan ng mga miyembro ng demonyong tribo ay nakasalansan habang kinakatay niya ang mga ito, at kinulayan ng dugo ang lupa. Sa labanang ito, matagumpay na naibalik ng Violeta Sacred Ground ang sitwasyon sa tulong ni Sebastian at nakuha ang kompletong tagumpay. Palibhasa'y nahihiya, si Rudyard at ang iba pang matatanda ay nagpasalamat at humingi ng tawad kay Sebastian ng taimtim at natatakot. Bilang tugon, napabuntong hininga na lang si Sebastian dahil hindi siya mapakali sa pakikitungo sa kanila. Pagtalikod niya, sinama niya si Caitlin at umalis. Pagkatapos, dinala niya si Caitlin sa Dismas Island at nakipagkita kay Lana at sa iba pa. Matapos mapaayos si Caitlin, sumugod siyang mag-isa sa Alpines nang hindi nag-aksaya ng isang segundo. Ang nasa isip lang niya ay ang kaligtasan ni Lilian. Sa oras na maabot niya ang Alpines, natagpuan niya sila sa ilalim ng mabangis na pag-atake ng demonyong tribo, tulad ng inaasahan niya. Bagaman ang pamilyang Alpen ay kilala sa lugar na iyon at may maraming eksperto, namutla sila kung ihahambing sa agresibo at magarbong mga tribo ng demonyo. Sa sandaling ito, maaari lamang silang kumapit sa pamamagitan ng isang sinulid sa pamamagitan ng paggamit ng mga pormasayon.
Gayunpaman, ang mga pag-atake mula sa mga tribo ng demonyo ay lumalagong mas agresibo, at ang matibay na porma sayon ay nagsimulang pumutok at nabasag sa ilalim ng patuloy na pag-atake. Mababakas sa mga mukha ng Alpines ang kawalan ng pag-asa. Alam na alam nila na hindi sila makakatakas sa kalamidad na ito. Kabanata 1840. Sa kritikal na sandali, si Alecto ay lumakad ng may pagmamalaki, ang kanyang masamang tingin ay nakalock kay Lilian, at isang maalay na ngiti ang bumalatay sa kanyang mukha. Pretty one, serve me well. If I'm satisfied with you, baka iligtas ko ang buhay mo. Nanlaki ang mga mata ni Lilian sa galit, at sumisigaw siya ng malakas, kasuklam-suklam at walang hiyang demonyong tribo. Huwag mo na akong isipin na ipahiya ako. Wala kang ideya kung ano ang mas mabuti para sa iyo. Bumagsak ang mukha ni Alecto, at nagutos siya ng masama, iligtas ang lahat ng kabataan at magagandang babae para sa aking paggamit, at patayin ang natitirang mga tao. Nang marinig ang utos, tumawa ng malisyoso at mayabang ang kanyang katribo bago sumugod sa Alpines na parang mga gutom na lobo. Sa kabilang banda, lalong nag-alab ang galit ng mga Alpino nang marinig ang malupit na utos ni Alecto. Ang pinuno ng pamilyang Alpen ay tumayo. Punong-puno ng determinasyon ang kanyang namuong panahon na mukha, at bakas sa kanyang mga mata ang determinasyon. Mga anak ng Alpines, ang Demon Tribe ay lumampas sa dagat ngayon. Ang aming pamilya ay dumaan sa lahat ng mga bagyo sa libu-libong taon at hindi kailanman sumuko sa anumang masasamang puwersa. Kahit na nangangahulugan ito ng kamatayan, kailangan nating mamatay ng may kaluwalhatian at dignidad. Labanan hanggang dulo. Sigaw ng mga kabataang lalaki mula sa Alpines, malakas at malinaw ang kanilang mga boses. Umalingawngaw ito sa kalangitan at napuno ng kanilang katapangan at matatag na paniniwala. Hawak-hawak nila ng mahigpit ang kanilang mga sandata, kalmadong nakatingin sa mukha ni Kamatayan. Isang matandang lalaki na may dalang tungkod ang nagsalita sa nanginginig ngunit malakas na boses, nakaligtas tayo sa loob ng libu-libong taon nang hindi nakompromiso ang ating kaluwalhatian at dignidad. Kahit na isang tao na lang at huling patak ng dugo ang natitira sa huli, hindi tayo susuko sa mga demonyong tribong ito. Mahigpit na hinawakan ng mga babae ang kanilang mga anak. Bagaman ang takot ay kumikislap sa kanilang mga mata, karamihan sa mga ito ay determinado. Kami ay kabilang sa pamilyang Alpen sa buhay at kamatayan. Para sa karangalan ng aming pamilya at sa kinabukasan ng aming mga anak, lahat kami ay lalabas.
Lilian gripped her sword secured, her pretty face filled with fortitude as she yelled, "Hindi mo dapat yurakan ang dignidad ng mga Alpines, mga demonyong tribo. Ano man ang mangyari, babayaran ka namin ng napakahirap na halaga." Umalingawngaw sa hangin ang mga hiyawan ng pamilya Alpen. Galit, determinasyon, at isang di mapagparaya na espiritu ang bumalot sa kanilang mga tinig. Inihanda sila para sa kamatayan at sa pangwakas, nakamamatay na labanan sa mga demonyong tribo, na pinoprotektahan ang dignidad at karangalan ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng kanilang dugo. Matapos marinig ang mga ito, naglunsad ng matinding pag-atake ang mga tribo ng demonyo. Nagsuot sila ng masasamang hitsura, at ang kanilang mga sandata ay kumikinang sa malamig na liwanag, na nagdadala ng walang katapusang kalupitan at layuning pumatay. Nakipaglaban ang mga Alpen sa lahat ng mayroon sila bilang ganti. Umalingawngaw ang mga tunog ng sagupaan ng mga sandata sa lahat ng dako, at tumalsik ang dugo sa lahat ng dako, na nabahiran ang lupa. Sunod-sunod na bumagsak ang mga Alpines, ngunit patuloy silang nagmartsa pasulong ng walang anumang intensyon na umatras. Isang batang mandirigma mula sa pamilyang Alpen ang tinaga sa balikat ng isang demonyo, ngunit pinahintulutan niya ang sakit at ginamit ang kanyang huling piraso ng enerhiya upang tumagos ang kanyang espada sa dibdib ng demonyo. "Protektahan ang aming pamilya!" Sigaw ng isang matanda, ngunit lumipad siya palabas ng lugar matapos matamaan ng isang banal na pamamaraan mula sa mga tribo ng demonyo. Si Lilian ay dumanas ng maraming pinsala, at ang kanyang enerhiya ay unti-unting nauubos. Sa kabila noon, lumalaban pa rin siya ng husto. Ang buong pamilya Alpen ay nadulas sa isang mahirap na labanan habang ang anino ng kamatayan ay umaaligid sa kanila. Nang nasa dulo na sila ng kanilang pag-asa, umakyat si Sebastian na parang Diyos. Naglabas siya ng malakas na enerhiya sa paligid niya, at puno ng galit ang kanyang mga mata. "Mga masasamang tribo ng demonyo, itigil na ninyo ang inyong mga pagkakasala." Siya ay sumigaw, ang kanyang boses ay nanginginig sa mga ulap na parang kulog.